Di, pinasok tayo ng tubig, di.
Pinasok tayo ng tubig!
Ano?
Tulog kasi ng tulog!
Pinasok tayo ng tubig, bilisan mo.
Ba't ayaw?
Oh, silipin mo, silipin mo. Pinasok tayo ng tubig dyan. Oh, dyan.
Wag mo na nga!
Ayan na lang.
Saan?
Wala nang katas eh.
Oh, ayan na.
Kumakatas!
Ayan.
Oh, ayan nga.
Tubig 19.
Oh.
<laughs> Tubig 19.
Tubig daw. Yung inumin natin yan eh.
Ay, bakit?
Nanguhuli ko ng langaw.
Ha? Hoy, maano na naman tayo dyan. <laughs> Maano na naman tayo dyan, gago ka. Halika rito, halika rito. Halika rito.
<laughs> Ito laway.
Halika rito.
Baho nun.
Halika nga, gago ka.
<laughs> Tulog yun.
<laughs> Hoy, Palka, kala mo ka naman hindi. Ganun ka rin naman.
Ah, di ako tumutuloy laway ko, ma.
Oo.
Oo.
Tulo laway mo din, may uhog pa.
Tulo laway, baka naman.
Halika, di ba, umuulan. Umuulan kanina, di ba? Ayun, lokohin natin si Papa Kul. Sabihin natin, Papa, gisingin mo ganun. Pinasok tayo ng tubig. <laughs> Ikaw, ganun. Kala niya, iisipin niya na binabaha tayo. Pero ang ipapasok lang natin yung mga tubig na mineral. <laughs> Dali, dali, ano po yung mga mineral. Oy, Enzo, kunin mo yung mga mineral doon, dali.
Oo nga, tulog na tulog nga eh. Ma, tulog na tulog.
Ha?
Tingnan, tulog na tulog.
Kaya, <laughs> ay, parang ano ba, parang <laughs> namamalam.
Oh.
Buddy, ang gago. Ang gago talaga.
May tubig sa buko, may tubig.
Isa kunin tubig. Diyan sa may pinto lang. Diyan lang, diyan lang. Diyan, diyan, diyan.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang, diyan lang.
Diyan sa gilid lang, gilid. Yan. Yan. Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Bilisan mo, bilisan mo, Renzo.
Oo nga, tulog na tulog. Kanina pa kasi tingnan mo kasi ma, tulog na tulog.
Kaya nga, napagod nga yan. <laughs> Halina kayo, dali. Sarado niyo muna. Sarado. Pero harangan niyo siya. Harangan niyo dyan sa may pintuan na.
Harangan mo, harangan mo.
Kunwari, ano, papasok yung tubig dyan sa ano, sa pinto. Ano.
Kapag binuksan mo, papasok yung tubig.
Oo, oo. Sige, sige.
Ah, pa! Pa! Pa!
Di, di.
Pa! Pa! Gumising ka na dyan! Takapatagal mo!
Di, pinasok tayo ng tubig, di.
Pinasok tayo ng tubig!
Ano?
Tulog kasi ng tulog!
Ano?
Pinasok tayo ng tubig, bilisan mo. Tumayo ka na.
Ba't ayaw pa umano? Kanina tulog ka ng tulog dyan!
Dali mo. Kanina ka pa namin iniintay gumising din, napakatagal mo.
Hirap na hirap kami dito!
Dali mo, pinasok tayo ng tubig.
Pinasok tayo ng tubig!
Pinasok tayo ng tubig, dali. Napakaano naman ni Daddy, ano ba yun?
Asan ba?
Ando sa labas, pinasok tayo ng tubig.
Andito nga pa!
Diyan, diyan, oh, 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 mabuksan.
Huwag mo mabuksan pa!
Oh, mabuksan, oh, mabuksan.
Bakit ba?
Papasok na!
Papasok yung tubig.
Papasok kay tubig! Papasok!
Papasok yung tubig. Oh, andyan nga sa pinto.
Paano ko malalaman? Ala naman ang ulan ah.
Meron kanina, ang lakas.
Papasok nga!
Kanina nga, ang lakas ng ulan.
Malakas ba yung ulan kanina?
Oo, kakatila lang di ka.
Oo.
Bakit bumabaha na dito?
Ewan ko nga, basta pinasok tayo ng tubig.
Awa, awa.
Oh, silipin mo, silipin mo, pinasok tayo ng tubig dyan. Oh, dyan.
Wag mo na nga!
Ayan na lang.
Saan? Ano naman?
Titignan ko lang saglit, isasarado ko lang din.
Pinasok nga. Eh, kung pag ibinuksan mo yan, pasok na lahat yan.
Oo, papasok tayo lahat.
Andito na ba? Sa labas na?
Oo, nandyan na nga sa pinto.
Andyan na, andyan na, andyan na, andyan na.
Oo, andyan na. Andyan na, di.
Kumakatas.
Wala nang katas eh.
Oo, ayan na.
Kumakatas.
Andyan nga, daddy. Oo, lala. Hala.
Pa naman.
Papasok nga yung tubig.
Paano ko malalaman?
Kumakatas nga!
Sa may bintana, di, tingnan mo. <laughs>
Ganunin mo, mawawala yung katas. Ganunin mo, mawawala yung katas.
May laway-laway pa.
Oh, yan lang.
Ayan lang.
Pa.
Di, sige na, buksan mo na nga. Minsan, ay paano pagka pinasok tayo tubig? Oh, ano gagawin natin?
Eh, ano gagawin natin ngayon?
Ay, di parang pinapasok mo pa, binuksan mo yung pinto.
Kaya nga,
Ganon, oh.
Teka lang, dumasig-lasig kayo doon.
bubuksan pa kasi.
Sara mo agad, ah. Sara mo agad.
Malakas ba to pagka, ano? Doon kayo.
Oo.
Ano?
Aabot dyan yung tubig pagka binuksan ko to.
Parang pinapasok yung tubig.
Wag na nga pa, wag na.
Huwag na.
Papasukin nga tayo ng tubig.
Papasukin.
Okay lang yon. At least, eh, paano tayo makakalabas?
Eh, ano gagawin mo pagka ano, pagka pumasok yung tubig? Oh.
Di wala. Eh, ganun din yun eh.
Oh, ay, kung hindi mo binuksan to, hindi ito mababasa.
Oo.
Oh.
Oo.
O di wag na. Di ba tataas video?
Oh.
Wag na, okay, tulog ka na lang ulit.
O anong gagawin natin?
Patulog na lang ulit.
Tulog na tuloy ang puta. Titignan ko nga.
Aray ko, aray ko.
Titignan ko nga lang.
Bisit kayo. Sige, tingnan mo na. Tingnan mo na. Tingnan mo na.
Huwag ka magulo.
Bahala ka, papasok ka ng tubig.
Oo nga.
Ala ka dyan. Oh, ayan na. Ayan na. Pinasok na tayo di.
Ayan na, pa, ayan o.
Ala naman eh.
Ala
Ala na naman daw.
Wala daw.
daw, bulag ka? Bulag. Bulag ka?
Ayan na.
Wala ako tuyong-tuyo.
Ayan na.
Ayan na, oh.
Ayan na.
Ayan na.
Oh.
Oh, ayan
Asan?
Ayan na.
na. Oh, ayan.
Baliw kayo, wala kang tubig dito.
Ayan, oh.
Ayan na.
Nasa harap mo.
Ayan.
Oh, ayan nga.
Tubig 19.
Oh.
<laughs> Tubig 19.
Tubig daw. Yung inumin natin yan eh.
Kaya nga, oh.
Eh kaya nga tubig yan ah.
Tubig 19 nga.
Kapag binuksan mo nga yan, di kukunin mo, papasok mo, nakapasok tubig.
Oh, nakapasok na tubig.
Tangin mo, bobo naman kayo.
<laughs> Pinasok tayo ng tubig. <laughs>
Ginising mo ako?
Ah! Ay, si mama ko naman yung promotor na yun eh.
Ginising mo ako para doon?
Ma naman, ikaw na naman, ako na naman sisihin kasi.
Ginising mo ako? Pasok ka sa kwarto. Dumapa ka.
Ayan, ayan,
Pasok ka sa kwarto.
Yan na naman, baby na
yari.
Dapa!
naman.
Yari, ganadong ganado ka ba yan?
Dapa!
Ma naman kasi, ayoko.
Dapa ka! Dapa!
Ayan, yeah.
Isa!
Pasok, pasok.
Dapa! Alam mo ah.
Dapa, tas tuwad, eh, kala mo yan. <laughs>
Dapa! Dapa!